Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-AlDub, puspusan ang pag-iensayo ni Alden Richards sa pagtakbo para sa inorganisa ng Myriad Entertainment kasama ang Mowelfund at Charity Fun Run sa pangunguna mismo ni Pambansang Bae and multimedia superstar Alden Richards bilang isa sa Board of Trustees ng Mowelfund. Halos naging rutina niya ang morning run sa araw-araw para paghandaan ng sixteen kilometer run na kanyang lalahukan sa darating na May eleven, twenty twenty-five. Kasama ang kanyang mga ka-gym buddies at mga katrabaho at kaibigan sa industriya ng showbiz ang makikita at makikilahok sa Lights Camera Run. Takbo para sa pelikulang Pilipino na gaganapin sa Mall of Asia, Concert Grounds, Pasay City. Pag-amin nga ni Alden Richards sa nakaraan niyang interview na nais niyang lumahok sa half marathon na gaganapin sa December and March twenty twenty-six sa Tokyo, Japan. December first time twenty-one kilometer run ang nais salihan ni Alden at half marathon naman sa March twenty twenty-six sa Tokyo, Japan. Nagiging inspirasyon si Richard Junior ng kanyang mga katrabaho sa showbiz industry. Sa kanyang ginagawang pagtulong, naiimpluwensyahan niya ang iba na gumawa rin ng mga bagay na pwedeng makatulong din sa iba. Bukod sa pagtakbo, may bagong sports na naman ang inuumpisahang gawin ni Alden Richards. Pagiging siklista naman ngayon ang tinatrabaho niya. Kaya sa mga siklista dyan, mag-ready na. For sure, yan naman ngayon ang target niya para sa isang charity works. And this Sunday, April thirteen, morning run muli sa Makati, sa Ayala Triangle Gardens. Si Alden Richards kasama ang kanyang mga ka-gym buddies, nagpaulan na naman ika nga ng kagwapuhan sa kanyang outfit or suot na jersey. Panigurado, marami na naman ang na-inlove sa mister ni Menggay Nita. At kung nagpaulan man ng, kagabo, ng kagwapuhan si Pambansang Bae and multimedia superstar Alden Richards, syempre gayon din si Phenomenal Queen, Missus Nico Maine Faulkerson. Nagpaulan din ng kagandahan sa grand launch of Vivo Philippines Robinson Manila Midtown Activity Center.
Match na match talaga ang mag-better half na ito, na for sure marami na rin ang na-in love sa nakabibighaning ganda ni Maine. Kaya naman dahil dyan ika nga, e-entra na naman ang pagiging seloso ni Mister Richard Faulkerson Junior Super blessed talaga ang mag-better half na ito. Halinhinan lang sa mga pagpupromote ng kanilang mga ini-endorso bilang endorser and brand ambassadors. And busy rin sa kanilang mga negosyo. Sabi nga ni Alden, sinusuportahan niya si Maine sa lahat ng nais at mga ginagawa nito. Habang ganun din si Menggay kay Tisoy. Sinusuportahan din niya si Richard Junior sa mga nais at ginagawa nito para sa lumalaki nilang pamilya. Kaya naman habang payaman ng payaman ang Faulkerson Junior family, mukhang nawawala na sa limelight ang mga sarswelista. At habang nagbibigay ng cryptic message ang mag-asawa mula pagpasok ng twenty twenty-five, nag-uumpisa na naman ang mga basher ng Aldub. Hindi raw bagay sila Alden and Maine at wala raw naganap na ligawan sa pagitan ng dalawa. Kaya naman i-throwback natin ito, ang tweet ni Alden Richards and Maine Mendoza sa isa't isa. March five, two thousand sixteen, nag-tweet si Alden ng kissing couple emoji na may meaning na the kissing couple emoji officially named Kiss by the Unicode Consortium depicts two people sharing a kiss. It was introduced as part of Unicode six point zero in twenty ten. This emoji is often used to represent affection, love, and romantic relationships. Ibig sabihin po, kaya po ganito ang tweet ni Alden ay para ipaalam na may karelasyon na siya. Kaya naman kinabukasan, March six, two thousand sixteen, si Maine naman ang umamin at sinabi sa kanyang tweet na it's official at may kasamang couple with heart emoji and ring emoji. The couple with heart emoji depicts the heads of two gender-neutral people with a classic heart between them. It is commonly used to represent love, romance, dating, couples, and relationships more generally. At ang ring emoji means a ring displaying a gemstone of some kind on the top, most likely diamond. This piece of jewelry is often associated with a proposal and subsequent engagement to be married. Ibig sabihin po, March six, two thousand sixteen, umamin na po si Maine na nag-propose na sa kanya si Alden. Kaya naman ang mag twenty-first birthday si Maine na ginanap sa Eat Bulaga na may iniabot si Alden na nasa huling letra na letter E sa pangalan niya na obvious na isang, isa po itong ring.
At sinabing kapag handa ka na, ako ang magsusuot sa'yo nito. Ang sabi po niya kay Maine. March three, two thousand sixteen, twenty-first birthday po yun ni Maine. At nag-celebrate din po si Maine sa Boracay, na siya namang sumunod si Alden at sinurprise si Menggay. At doon naganap ang proposal ni Richard Junior kay Nico Mendey na pinatunayan naman nitong mga tweet nila sa isa't isa. Malinaw po na galing po mismo sa mga tweet nila sa isa't isa na March six, two thousand sixteen nag-propose po si Alden kay Maine noong time na sila po ay nasa Boracay. Kaya naman after seven months or more than seven months, bali October twenty-two, two thousand sixteen, naganap po ang kasal nila Alden and Maine na isinabay sa kasal ng AlDub para hindi mapuna ng mga netizen. Pero maraming saksi sa hanay ng mga true-blooded AlDub Nation. Maaga sa umaga ang tunay na kasal at sa tanghali naman ang sa kalye serye. Kaya naman sa itinampok ng Mother Network ni Alden, nagpakasal secretly sila Alden and Maine. Kaya naman ang mga true-blooded AlDub Nation hindi kayang tibagin ng mga sarswelista dahil ika nga matagal ng panalo nation ng AlDub Nation. Kaya naman binabati natin ng happy anniversary ang larawan na ito na ipinost mismo ni Alden Richards, April twelve, two thousand seventeen, na animo ay bagsak sa three rounds ng honeymoon. Kaya may tatlong bilog sa ibabaw, one, two, three, three rounds, habang sa kabila naman ng side ng bed, nandoon naman si Y P Maine. Ika nga, mga honeymooners. Kaya naman throwback man ang mga ito, legit naman ito at sa kanila mismo nanggaling. Sabi nga nila Alden and Maine, naniniwala sila sa, na sila ay my forever. Kaya naman hanggang ngayon, may mga paramdam pa rin ang mag-asawang Nico Maine and Richard Faulkerson Junior para sa mga true-blooded AlDub Nation and AlDub Nation.
Kaya naman good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!